Ayan, dito ko muna siya nilagay. Ayan. Ay, grabe. Ayan, maliwanag na siya. Maliwanag. Ayan. Nagliliwanag siya. Ayan, puro ilaw po tayo. Ilaw, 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 ilaw po ang lahat. Ayan, okay na yun. Paa ng aking posto. Ayan. Ay, patay siya. Tapos, and then, ay, ang ganda ng ano. Araw. Ay. Lord, thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you so much. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, maliwanag kami ngayon. Maliwanag. Ayan. Ayan. Maliwanag na siya. Ito. Ayan. Ayan. Puro ilaw kami. Puro ilaw kami. Puro ilaw kami lahat. Oh. Oh. Ilaw lahat. Ayan. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Kasi ano, babagyo kasi sa Friday, kaya dito ko muna siya nilagay. Ayan, table yan. Ayan. Thank you, thank you so much.